Yeah!
Uy, ala tao na wara asawa ha, kay mapirsa ako pirmi. Na ano?
Sabak. Sabak kadiri. Madulas yung daanan natin, mga lods. Kapoy kita, mga lods. Medyo malayo-layo ang ating pagdadala dito. Ganito kahirap, mga lods, mag-ani ng palay. Ang hirap umahon. Paahon yung ating dinadaanan. Tapos pababa naman. Nasa 70 kilo tong ano, pasan-pasan ko, mga lods. Ganito kahirap mag-ani ng palay bago dumating sa inyong mga pagkainan. Malapit na. Ano, mga lods, may aso. Ahon. Ay. Ang hirap umahon. So yun, mga lods, nandito na tayo. Pwede natin ibaba yung ating palay. Mga lods, nakatatlo tayo. Grabe ng kapoy. Yun, mga lods, inuman muna natin sa burabod. Lobat na. Yun, mga lods, merienda tayo. Bo.
Paki-unfollow nyo si Mang Lemuel, yan ang kontrabida sa Buadaan.
Merienda tayo, mga lods. Ha, may juice, may tinapay. Merienda, mga lods.
Man, daghan ang kinita sin sa picture mo.
Alas ko adlaw mag-post ka, pero may kita.
Kasama ko ang Banaag Comedy TV. Yan. Nagti-thresher at saka nagsasabak.
Para kita. Naribo, naribo lang po.
Tama na.
Uy!
<laughs> Ikaw na makakagaw. <laughs> Mga lods, isa na lang yung bubuhatin. Ano ba, magti-thresher pa. Kapoy. Na, titira na si Mang Kepweng. At saka si Boss Alex.